Yan, nagre-record na yan.
Ah.
Ah, daming kwento. No? Wala na.
Daming kwento ni Sky ah.
Ay, matanda ko na itong pare na nagkasal sa atin.
Ah, ah, nandito na.
Father Adriano?
My daddy is here.
Para Adriano.
Nandito si
Oh, hello,
Nahulog ako.
Daddy.
Parang nakita ko na siya somewhere.
Daddy.
Opo. Nagising pagdating ni Daddy. No? <laughs>
How are you, Daddy? Oh, how was your trip, Daddy? I miss you, Daddy.
Anong kwarto ni Anthony? Tinan mo nga.
Ah.
<laughs> Ayan, ayan. Tinan mo nga. Kay, si Anthony yan eh.
Oo, oo, oo,
Ah.
<laughs>
Opo.
oo, hindi na kapatid. Ano na yun, kinukuwento mo yan, ang haba-haba na niyan.
Oo, oo.
Oo.
Ay, may sinusumbong.
Mataba. <laughs>
Nagsusumbong,
May sinusumbong kay
Ano, ano ginagawa
nagsusumbong.
Daddy.
sa'yo?
Oo, nagsusumbong.
Oo, oh, Daddy, alam mo, lumusot ang ulo ko sa duyan.
Ginagawa sa'yo Tita Allen, ha? Tita Lovely.
Nag-swimming ako sa ano,
Ha?
Daddy,
Oo.
nag-swimming ako sa walang
nahulog ako sa...
Nahulog ka sa kama, ano?
tubig.
Nahulog sa
Oo,
Oo.
kama.
An
kasi
Oo.
Daddy, ang dami na nangyari nung wala ka.
Oh, isang buwan lang, no? Dami na, ano?
Oo. Oo.
Opo.
<laughs> Dalawa.
Uh, let me tell you one by one, Daddy. <laughs> Here's what happened, Daddy.
Tapos, tapos,
Yes. <laughs>
Tulog na tulog yung dalawa kong kasama.
Oo.
Mm, hindi na naintindihan.
<laughs>
Ano?
ano, uh, <laughs>
Oo. Oo, oo.
hindi natatapos.
Oo, hindi matapos-tapos.
Oh, sunod-sunod pala, no?
Ay, talagang pinupuyat kami niyan. <laughs>
Nagsumbong-sumbong. Oo, oo.
Oo. Taba mo na, taba, taba, taba.
Tataba pa yan kasi magaling kumain.
Mm.
Mm.
Eh, ikaw pa tinda, oh.
Mm.
Tingnan mo.
Ah,
Asus!
Mm.
hindi na malamangan sa Jollibee.
Nakatungo ka nga lang dyan.
Hmm, pati spaghetti,
<laughs> Kasalo na,
Pangalan na rin sa'yo
hamburger,
kasalo na
Jollibee,
french
yan.
no?
fries. Oo, oo, oo.
Opo.
Oo.
Opo.
Nagsusumbong. Ito ang first communion mo.
Kaya yung first communion. Saan ka ba nag-first communion? Santa, no?
Mm.
Na? Ah.
Mm.
Ah. Huh?
Ay, sa Santa nga ba?
Sa Santa, Apoteka eh.
Ay, oo, tama, Santa. Ay, sus, sus, sus.
Basta. Bye.
Yan, ganyan na yan ngayon, Daddy.
Ah, punas sa laway.
Ah!
Oh, ah, tuloy na lang.
Ah!
Tuloy laway ni Daddy.
Ah, come here, come here, Daddy, come here.
Ay!
Come here, Daddy, I'll hug you.
Kunan mo, dali.
Isusubo yung ilong ko.
Ayan na, oh, ayan.
Ah.
Isubo ang ilong ni Daddy.
Yung daddy.
Basta ang laway mukha ni Daddy.
Isang buwan, wala ka na doon sa kahon na.
Yan na sa computer, di na sa webcam.
Sabi,
Wala na? Wala na tayo?
Din ang amo mo, ano? Pero mo na-advance ka pa ng ano, three months, magkano?
Minsan lang.
Grabe naman, three months.
<laughs>
Ah,
Hindi pa nga
Isang buwan lang.
ah, ilan ba?
napapagtrabahuan eh.
One,
O A naman to si tatay.
Siya.
one week pa lang eh.
Ah, one week.
Oo. Ano? Ay, bakit?
<laughs> Ay, ayaw kay daddy.
Oh, sinungaling daw si Titi Lolo. Ika, Lolo.
Kwento pa rin siya eh.
Oo, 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 ika, Lolo.
Ayaw, ayaw niya pa rin magpakarga sa akin.
Oo. Ayaw mo na kay
Ayaw pa rin magpakarga, daddy.
Gusto mo pa rin kausap mo lang si Daddy, kalaro
Daddy?
Ayaw, ayaw
mo.
Si Erwin ba ito, ni?
mong ano.
Hilda? Yung dibo mo?
Oh, sabi na, oh.
Tinan mo nga.
Eh!
Sige, kwento na lang kita.
Si Erwin ba yan?
Oo, oo.
Gusto na, gusto nakikita eh.
Alin?
Kausap.
Tinan mo nga kung si Erwin itong kasayaw ni ate mo.
Ayaw karga. Ah.
Mm-mm.
Ha?
Ah, punas, punas, punas kamay.
Ah, si Erwin ba yan?
Puro laway.
<laughs>
Pangit ni Kuya mo dito.
Ang liit ni kuya mo, no?
Oh, patingin daw picture.
Lalo si Kuya Anton eh, sobrang pangit.
Daldal na, no?
Dal, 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 dalita, dal, dalita.
Ayan, dito. Opo.
Hindi.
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 <laughs> Hindi kaya.
<laughs>
Hindi.
At saka may mannerism na siya ngayon, yung lagi nakalabas ang dila.
Didila, didila.
Siguro, tumitigas na siguro ang ano niya, gilagid.
Ah! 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 Ah!
Tawa kami dito ni Lovely.
Pag maingay ka.
Eh, sakay na kami ng jeep.
Ala.
Sa, sakay na kami ng jeep na San Juan.
Biga!
Nagulat eh.
Iiyak lang siya, iyak.
Eh, biglang, biglang nagsisigaw yung konduktor.
Iyak.
San Juan!
Tapos,
San Juan! San Juan!
Ha?
Nagulat ako, bigla na lang umiyak.
<laughs>
gugulat.
Yung pala, nag, ano niya, akala pinapagalitan siya.
Ah.
Dahil sinaway ko yung konduktor. Ay, sabi ko, kaya naiyak pala yung baby namin gawa ng boses mo.
Biga!
<laughs>